Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, immigration lookout sa ilang D P W H officials at contractors hiniling sa D O J.
fifteen na mga pasahero sa Lisbon, Portugal patay matapos madiskaril ang sinasakyang funicular.
Lalaki sugatan sa pamamaril, shabu at baril nasamsam.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Humiling na si Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince Dizon sa Department of Justice o D O J para maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O sa nasa dalawampu't limang kontratista at mga kawani ng ahensya na nadadawit sa mga maanomalyang flood control projects. Sampu rito ang opisyal ng D P W H habang labing lima ang mga kontratista na kinabibilangan ng kontrobersyal na mag-asawang kontraktor na sina Sara at Pacifico Curlee Discaya. Ani Dizon, nararapat lamang na mag-issue ng I L B O upang matiyak na hindi maaantala ang investigasyon sa ilang mga opisyal ng D P W H at key officers ng construction companies na sangkot sa ghost o substandard construction. Kaparehong hiling din ang ipinadala ng Senate Blue Ribbon Committee sa D O J habang gumugulong ang sarili nitong investigasyon. Samantala, ipinag-utos na ni Dizon ang suspensyon ng bidding sa lahat ng locally funded projects ng kagawaran, alinsunod sa direktiba ng Pangulo na linisin ang D P W H.
Patay ang hindi bababa sa labing limang katao at marami ang sugatan matapos madiskaril ang isang funicular railway sa Lisbon, Portugal nitong Miyerkules ayon sa ulat ng pulisya. Ilang pasahero ang naiulat na natrap na sinagip ng rumespondeng emergency teams. Ang Gloria Funicular, isang tanyag na pasyalan na mahigit isang daang taong nang tumatakbo, ay puno ng mga turista nang mangyari ang aksidente. Ayon kay Mayor Carlos Moedas, isang trahedya para sa lungsod ang naganap at idineklara niyang nagluluksa ang Lisbon. Nagsimula na ang investigasyon ng mga otoridad upang tukuyin ang sanhi ng insidente habang nagpaabot ng pakikiramay ang Pangulong Marcelo Rebelo de Sousa at liderato ng European Union.
Sugatan ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa Datu Anggal Midtimbang, Maguindanao del Sur nitong Setyembre kuwatro ng umaga. Kinilala ang biktima na si Aldrin Almento, kuwarenta y uno anyos, mula General Santos City. Habang nagmamaneho, pinagbabaril siya ng sospek at agad na isinugod sa ospital. Sa crime scene, na-recover mula sa sasakyan ng biktima ang isang sachet ng hinihinalang shabu, digital weighing scale at isang kalibre kuwarenta y singko na baril na may pitong bala. Patuloy ang investigasyon at hot pursuit operation ng mga otoridad laban sa tumakas na salarin.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.